So guys, ito yung ano, Mendez. Bayan ng Mendez. Ito siya oh. Medyo okay naman ang panahon dito. Maliwalas. <coughs> Saka dito masarap manirahan kasi malamig. Yan lang, medyo traffic. Dapat sa kabila na ako dumaan. Medyo traffic dito sa bayan eh. Bayan ng Mendez. Ito yung simbahan. Yan oh. Anong araw ngayon? Biyernes. Si Manong sa pedestrian lane pa ginitna. <coughs> Dapat sa kabila pala ako lumusot para hindi ako dadaan dito sa bayan. Sa bandang 13 maganda doon magpagas eh. Mura lang eh. Nasa 52 lang yata yun. Hindi talaga magandang kondisyon ng katawan ko. Para ako nilalamig na ano, hindi malaman.
Tagal na rin din nakakapag-rides. Alis tayo ng Sagada. Lumalaga pa yung XRM. Singaw. <clears throat> Kaya tayo. Grabe ang klima dito, malamig. Maghanap sana ako ng ano eh, langka. Next time na lang, naambon eh. Naambon-ambon. Baldog yung mga tapal dito sa ano, kalsada. So ito yung ano, Indang Road. Palabas na tayo ng Indang. Basta mga Indang yan, aspaltado na yan. Aspaltado na siya, tapos makinis ang pagkalagay. Sa mga kagandahan pa, hindi masyado matao. Yan lang ang maganda.
<coughs> Ayan, mga kalsada yan, ganda oh. Pantay na pantay. Kaso nga pagdating din sa dulo naman, medyo semento naman siya. Ayan. Yun. Lubak. Laki. Sana makauwi agad tayo. Depende sa kondisyon ng mga tao kung maraming tao sa pupuntahan ko. Shoutout nga pala dyan sa mga taga Paraclete, mga estudyante, lalo na dyan sa mga senior high school, junior high school, mga nagpapa-shoutout pag may rides daw. So ito, isang quick rides lang to. Dahil tayo ay maglalayason. <coughs> Yan lang. Kahit pa paano nakakapag ikot-ikot. Delikado nga lang. Sa double ingat lang. Kasi andyan yung isa, umuulan, babasa ka. So medyo mahina resistensya natin ngayon. Tama ka ng sipon, tubo. Ayun. Yun malupit. <coughs> Kagaya ngayon, kahapon lang ito nagsimula. So maraming lubak dito kaya kailangan lang ng talas ng mata. So okay naman dito kasi ang kalsada puro mga signage, yung mga guhit nila okay naman.
Kung may mga construction, may mga nakalagay naman na mga warning sign. So, good. Very good talaga yan. Kasi pag wala, aksidente. <coughs> Sarap talaga dumaan dito kasi pababa eh. Dito tayo sa kabila dumaan. Pwede rin doon eh, mas maluwag doon. Doon lang tayo. Para dire-diretso. Tayo ng 13. Ito yung papuntang Indang proper. So 13 tayo, dito tayo. Tayo ngayon sa ito na yung papuntang 13. 13 Martires.
So ayan yung papuntang Kabso. Yan. So dire-diretso lang tayo. Kung pupunta ka na silang dito, shortcut. Kabso! Punta na tayo ngayon guys ng ano, malapit na tayo, 13. Pag kumaliwa tayo dyan, dire-diretso na. Tayo. Okay. Maya naman.